Yan.
Madaan ka ba sa bahay?
Nambubula ka pa sa tindira.
Ay, hindi pa ako lumalabas eh.
Ang ganda-ganda.
Katatapos lang ng shift ko sa trabaho.
Nagpa sabay, nagpapautang naman yan. Kahit di mo bulahan yan, nagpapautang yan.
Start with a fifty percent deposit bonus.
Hindi, utang yan ng isang buwan pa.
Increase your investing power with Pocket Broker.
Vivian sa video call.
Yan, barbecue muna tayo guys.
Masaya siya na ibinalita sa akin yung accomplishment niya tungkol sa pag-iipon nilang mag-asawa.
Dito sa Katipunan ng barbecue ng mura. Masarap pa.
Masaya rin naman ako para sa kanya. Kaya lang, isang gabi, habang nagluluto ako ng hapunan ko, ay bigla akong nakatanggap ng tawag mula sa kanya, Miss Clark.
Nasabi ko ba?
Halata sa boses niya ang pangamba nung kausap ko siya.
Alam mo naman, mata- alam mo naman, mabait kang tao eh.
Oh, Vivian, napatawag ka.
Saka ang ganda-ganda mo pa eh.
Arlene, madaan ka ba sa bahay?
Yan. Nambubula ka pa sa tindira.
Ay, hindi pa ako lumalabas eh.
Ang ganda-ganda.
Katatapos lang ng shift ko sa trabaho.
Nagpa sabay, nagpapautang naman yan. Kahit di mo bulahan yan, nagpapautang yan.
Start with a fifty percent deposit bonus.
Hindi, utang yan ng isang buwan pa.
Increase your investing power with Pocket Broker. one hundred plus investing assets, instant top-up and withdrawal with no fees.
Isang buwan pa. O, diba? Bayaran na ako. <laughs> Bayaran.
Kinukuha ko nga lang yung sigarilyo ko eh.
<laughs>
Oh, pero sa tingin ko naman eh, walang tao sa loob dahil kanina nasa camping para sa Girl Scouts yung anak mo sa school.
Nagtupad na ng pangarap yan si Oyet eh.
Oy, hindi si Oyet.
Kaya wala dito sa
Oyet.
Ah, Boyet pala. <laughs>
bahay niyo. Eh, si Alex. Alam mo ba kung nasan si Alex? Si Alex? Hindi eh. Bakit? May problema ba?
Yan ang Katipunan guys.
Eh, hindi ko kasi makontak kanina pa. Kanina pang umaga ako nagpadala ng pera doon.
Ha?
Wala naman akong natanggap na confirmation kung natanggap ba niya o hindi.
Andiyan na? Ay, maganda.
Madalas naman eh, tumatawag yun kapag nakuha niya na yung padala ko. Ngayon kasi, wala man lang ako natatanggap mula sa kanya. Baka naman kinukuha pa o kaya diniretso na sa bangko.
O, ito na.
Eh, baka nga.
Where's your order?
Ngayon lang kasi nangyari to eh. Kaya medyo nag-aalala ako.
Where? Kain na guys.
Kaya Arlene, parang kaya na ako ng sinabi ni Alex. Okay, sige. Salamat, Arlene, ha.
Ayan.
Maaasahan ka talaga. Ay, sos?
Isaw-saw natin, buksan mo lang.
Baka yun. Basta size six ako, ha? Oo ba? Para yun lang. Sige. Asa na naman kaya yung si Alex?
Dito ako.
Hindi man lang niya nagawang mag-update kay Vivian? Ay naku, dapat siguro bantayan ko siya sa labas ng bahay para hindi siya makatakas sa paningin ko.
Barbecue kuya.
Tama, yun ang gagawin ko.
Doon!
Ubo, bigatin ka na, Alex ah.
Baka gusto mo ate. Order ko.
Ayan o, barbecue.
Pormado pormado tayo dyan ah.
Pork tonkatsu.
Oo nga no.
Pork tonkatsu.
Saan ka ba galing na birthday yan, Brad?
Baboy.
Bagong polo, pantalon, sapatos.
Ano siya, pero katsu don. Tapos meron din ako doon boneless chicken.
Asensado ka na.
Ayan guys.
Nag-shopping-shopping ka ba?
Siyempre, sa'yo, one eighty lang.
Anong birthday yan? Ganito naman talaga ako pumorma. Mga jologs kasi kayo.
Boneless lang. Boneless chicken.
Pag inggit, pikit na lang.
Pero ang bentahan nun sa mall two.
<laughs>
Aba, ibang klase rin ang akog ng lalaking to ah. Ano siya? Nag-shopping?
Yummy.
Ang dami kayang bitbit ng mga shopping bag sa kamay.
Ito, totoo lang sa'yo. Alam mo, order kasi kaya kumuha rin ako.
Hindi kaya ginastos nito yung
Ya.
No, ito.
perang pinadala ni Vivian?
Magkano naman yan?
Ito, three fifty-two.
Pepe, teka lang, Alex.
Yummy, parang nang nagtinda. Ah, yummy.
Pwede ba mag-usap muna tayo?
<laughs>
Ah, eh, ikaw pala yan, Arlene.
Pork tonkatsu. Purong laman po ng baboy, three hundred fifty lang.
Oo, ako nga. Hmm, mukhang tiba-tiba tayo dyan ah.
Papunta ka na lang dun ate pag ano.
Okay guys, bye-bye.
Shopping ka yata.
Ah, <laughs> hindi.